Sige.
Binibidyo.
Bago mo pulbo.
Hindi mo kalit.
Eh, negosyo mo lang.
Wala, wala.
Dito tayo. Ba't ba ako binibidyohan, ha?
Nagalit.
Ganyan. Tuloy yung yun ako. Ganyan, basta ganito. From Ma- Ma'am Canale. Gan.
Bahala ka, ipopost to sa Facebook.
Okay lang.
Okay.
Hindi pa naman ako mag-ano eh. Mag Sa Forluna.
Mag?
Uy, huwag naman doon.
Matagal. Matagal lang ano. At least mas onti lang.
Kunti pa yung fifty-seven.
Iba naman sa ano talaga.
Tapos i-share pa yun.
Yan, ganito. Pag hindi pumuti, dudud mo yung mukha mo sa ano. Sa, ayun.
Arena.
Thank you.
Na ano
Ito, naiyak ko dito. Picture tayo.
Ikaw na lang, ikaw na lang.
Pakalo.
Habang nagme-makeup, syempre that's maintain.
O, sige, ikaw. Sinabi mo eh.
Suggest mo yan ah.
Ah, ah, around,
Bobo, bobo.
Wala na ano.
Mas ganda tayo, te. Ano ba ganon? Ah,
Hindi siya nagpapatawa.
Hindi. Ano ko eh.
lang yun, tama ba?
Reporter ka dyan eh. Dalian mo. Don't touch me. Only better touch me.
Puta siya.
Ikaw na.
Magbaba out no.
Yun lang.
Yung isa pa oh.
Bakit ganon? Walang itim.
Wala kang mascara.
Ito, mascara.
Ayos na ganun.
Oh my God!
Oh my God, what happened to my mascara? It will become mascara. <laughs>
May nanggagaya na sa'yo.
Ano nangyari dito? Dito tayo sa pagputol.
Putol naman talaga, parang. Sige, sige. Sama mo ano.
O, lagi. Ito is next.
Uy.
Ito.
<laughs>
Ito is next.
It will ano soon. <laughs>
Ay!
You're so very bad, girl. <laughs> Wala, parang ano siya.
Ikaw, pag hindi ka tumigil, malamang doon na lang bagsak mo sa loob.
Oh, pag hindi ka tumigil, sa pabot mo.
Boarding, lodging, tsaka pagkain, di ba, ma'am?
Parang ito.
Sumbong sa principal, pwede kang masuspend. O kaya,
O, yun, taray.
Ayan! Ang ganda.
Ano
<laughs> Ang laki!
Uy, ayaw yung mag ano? Mirror?
Nagpagkano ko wala. Wala. Ano ba yan? Ayoko kasi.
Hindi na.
Ano ba yan? Wala, ano ba yan? Wala na nga akong pulbo eh.
Hindi, nasa mirror kang galing mo. Maya mo, be.
Ipunas mo, ipunas mo, ipunas mo.
Ang gulo, ang gulo!
Look! Parang ako sa dinali ko.
Ang laki.
Di maliit. Wala na akong mukhang pulbo. Maldita ka.
Uh, satellite.
Paano na yung
Ano ba yan? Grabe kasi. Yung ano?
Dito, ang laki-laki.
Wala
Makikita mo kagad, no ka ba? Natakot ka ba sa mukha mo?
Oo, gino.
Nasaan yung contact mo?
Bakit may eye mo?
Nasaan yung contact mo?
Ano yung solution?
Contact mo daw sa cellphone. <laughs>
Pwede pa nga ako pulbo doon. Tiis-tiis na lang sa Johnson.
Hindi, refill lang.
Ay! Soft drink.
Hindi. Hindi yan dyan.
Ano, pulbo na lang ng pulbo?
Ay, tara na. Namu, ay, ang bango, te. Ang bango, ang bango.
Ano?
Ah!
Ito.
Ayan na, lumis na yung mukha mo.
Lamit yung mukha. <laughs> Parang nagilamos.
Uy, ang na ako.
Bilisan mo na.
Wala na akong dignidad.
Five minutes na lang, sa pulbo ka pa rin.
Oo nga.
Huwag kang gayahin niya, puro pulbo, wala nang ginawa eh.
<laughs> Walang ginawa kundi pulbo na pulbo.
Tinanggal yung pulbo niya, itim din naman yan.
Wala na yung make-up.
Mamaya gayahin nila, ano?
Puro pulbo na lang yung mukha eh.
Namumuti eh.
Uy, ilang minutes na.
Ha?
Ewan. twenty-eight na natitira sa akin.
Basta po.
One hour to, twenty-eight minutes na lang.
Wala kayong pera talaga, puro pulbo na lang kayo.
<laughs>
Yes, like that.
Katulad ni Carl.
Kuskos, kuskos.
Meron ka dyan, tignan, tignan natin dun sa may mirror.
Yes. Game. Kuskos. Piga, kuskos. <laughs>
Ba't may pira?
Sige, Carla.
Paglalaba.
Para na. Ano yun?
Yan, ganyan po. Ang tama. See?
<laughs>
Next, wala pa.
Wait lang.
Yan, ganyan-ganyan po.
Tagal.
Itong tonta.
Kung wala po kayong pang brush, yung brush ng ano damit. <laughs> Gaga.
Tama!
Butas yung mukha mo.
Magagaya po kayo kay Ariel de Terala, ganon. <laughs> Ganon lang mo eh.
Next pong ilalagay sa mukha ito. <laughs>
<laughs> Yes. <laughs> Para po lumabas yung pigment sa mukha.
Ito po yung next.
Akala mo inaano ko niya mo doon sa ano, ulo.
Yan, ganyan po. Up next.
Kung wala po talaga yung lipstick, ito pwede na yan, oh. Pwede na yan.
Eyeliner.
Yan.
Ano yan?
Eye shadow.
Tawag dyan.
Eye shadow. <laughs> Ano yung yan na talaga ako? Pinipilit ko lang.
Ay, shadow yan.
Pilit pa pala yan, no?
Yan, ganyan. Ang laki talaga ng mukha ko.
Naku, eh.
Yan, ganyan.
Pikit ka kaya para makita mo.
Ayoko, nahihirapan ako.
Ay, lumiit. Oh my God. Wala po. Wala po talaga yung sa uling. Dagdagan niyo.
Yung sa, po, yung sa paso po, ganon. Pas, ano, paso, uling.
Next po, mascara.
Wala na pong mascara.
Ay, ay joke lang yun.
<laughs> Ayoko niyan.
Bakit? Ano nangyari dito?
Yan. Up next.
Kumakalat siya.
Tapon niyo na nga yan.
Ano nangyari?
Toroy, tapon.